Inihain ni M P Doctor Hashemi Dilangalen sa Bangsamoro Parliament ang isang panukalang batas hinggil sa paglikha ng Community-Based Health and Wellness Program na magbibigay ng libreng medical services sa mga senior citizens sa buong B A R M M at mga conflict-affected areas. Ang proposed Bangsamoro Health Aging and Wellness Program ay naglalayo na maghatid ng libreng community-based health services sa mga residente edad sesenta pataas. Ang detalye mula kay Jen Garcia.
Isinusulong ni M P Doctor Hashemi Dilangalen sa Bangsamoro Parliament ang isang panukalang batas hinggil sa paglikha ng Community-Based Health and Wellness Program na magbibigay ng libreng medical services sa mga senior citizens sa buong B A R M M at mga conflict-affected areas. Ang proposed Bangsamoro Healthy Aging and Wellness Program ay naglalayo na maghatid ng libreng community-based health services sa mga residente edad sixty pataas. Ito ang Parliament Bill number three seven five. Sa ilalim nito ang Ministry of Social Services and Development, katuwang ang Ministry of Health at local governments ang mangunguna sa rollout ng geriatric care services sa pamamagitan ng fixed centers at mobile units. Ipinapanukala rin sa ilalim nito ang pagkakaroon ng Senior Citizen Health Information System para i-track ang medical needs, service coverage, at health outcomes. Base sa twenty twenty census, mahigit one hundred eighty-one thousand senior citizens ang naninirahan sa B A R M M. Marami sa mga lugar na ito na nananatiling limited o inaccessible ang health facilities. Binigyang diin ng mambabatas ang kawalan ng dedicated geriatric centers sa rehiyon. Sinabi nito na kailangan na palakasin ang social protection at health access para sa mga matatanda sa B A R M M. Kabilang sa mga serbisyo na sakop ng panukalang batas ang medical consultations, maintenance, medications, dental care, assistive devices at home visits para sa bedridden elders. Binigyang diin din sa panukala ang pag-train ng local health workers at caregivers hinggil sa geriatric care. Bilang pagkilala naman sa religious at cultural context, sakop din ng panukalang batas ang provisions para sa Islamic-aligned care practices tulad ng halal nutrition, gender-sensitive caregiving, at partnership sa pagitan ng faith-based at indigenous institutions. Sakaling maisabatas, ayon kay M P Dilangalen, ito ang kauna-unahang dedicated region-wide program para sa aging at elder care sa B A R M M na tutugon sa kakulangan ng health services para sa senior citizens. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.